Diyos ko, paano mo naman papatay ng TV? Pagka ganyan. Kaya, ahayaan ah, ko bukas yan kasi talagang nanonood yan. Yan. Nakafocus pa talaga siya. Salwa. You okay? <laughs> Ayaw pata. Okay, oh. Focus na focus talaga kanya. Pinapanood eh. Salwa. Good morning, baby. Okay, watch it. Watch Okay <laughs>